Kapag kumain ako tapos dalawang klase ang ulam, feeling ko mayaman ako. Actually, tatlong ulam nga dapat ito, di ba? Pero pinag-isa ko na lang tong dalawa kasi parang masarap pagka dalawang ulam lang. Feeling ko talaga ang yaman ko. Tara, kain. Ay, kasarap naman ang aking ulam. So, di ba? Kayo ba? Pagka dalawa o tatlo yung ulam niyo, feeling niyo ba mayaman din kayo tulad ko? Mm. Ang sarap. Kung isasali mo pa to, apat na eh. <laughs> Tara, kain. Mm. Ang sarap ng bagoong. Basta pag wala si amo, kamay-kamay yan. Init. <laughs> Mm. Nakakamiss yung ganitong pagkain. Tapos nakakamay, no? Siyempre, pag may amo, plastic ako, kailangan. Nakakutsara, tinidor. Mm. Ang sarap. Ang init. Minamadali ko yung pagkain ko at pauwi na sila. Gusto kong ano siya, namnamin. Mahirap pag andyan si amo, nakabantay, di makapagkamay. Hmm. Mm, ang sarap talaga. Okay din tong salo-salo ah, na bagoong. Binili ko lang to sa ano, Filipino store. Medyo mahal lang ng konti, pero okay na rin.
First time kong bumili niyan, lagi kasi yung binibili ko Barrio Fiesta. Pero masarap. Hmm, tapusin ko muna guys. Bye!